Sa papunta.
Ah, huwag mo bitawan. Basta hawakan mo lang siya, no? Po. Ah, okay. Pikit lang po ha, huwag mumulat ha.
Si Inday magpikit, hindi. Hindi.
Sakit, doktor. Mainit?
Sakit.
Umakyat ba? Umakyat?
Oo.
Umakyat?
Oo, i-compare sa dati.
Umakyat talaga yung taas.
Oo.
Diinan ko pa po. Ayan po. Positive po ah. Okay. Umakyat.
Mm.
Ulitin ko, madam ha. Sakit doktor po ito.
Wala.
Ayan po, madam.
Ah, konti.
Pero hindi umakyat.
Hindi
Ayan po.
Masakit.
Pero hindi umakyat.
Oo.
Hindi siya yung talagang kagaya kanina na umakyat.
Oo.
Diba? Wala pong sakit. Ito naman po yung sundo na nasa pintuan kanina. Masakit po ito.
Sakit.
Hmm, ayan o. Wala pa po ako masyado. Mainit? Mainit?
Medyo mainit.
Medyo mainit. Ayan o, positive po.
Sakit.
Oh. Positive po. Sakit doktor ulit ha. Ulitin ko. Sa kanya to ha. Kasi nakahawak po sila ng kamay. Sakit doktor. Wala.
Wala.
Hmm. Wala.
Masakit, konti.
Pero hindi siya umakyat. Hindi yung aray, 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 aray.
Hindi, hindi umakyat.
Pag ganun po kasi, ano eh, positive po sa sakit doktor. Pero wala naman po eh.
Oo.
Oh, ito po yung sundo. Oh.
Agoy.
Positive na po ah. Sa sundo pa lang po yan. Ito naman po yung bumibira kanina. Hindi ko pa masyadong tinitigan.
Sakit, agoy.
Start tayo.
Agoy.
Saint Verbum, Paropactum, Dissidictum, Process Derimes, Process Liberatus Noster. In nomine Patris, Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Agoy!
Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das, kamera daw ay sabaot, hallelujah ba? Ela, aom. Puh! Hmm, tatanggalin mo nilagay mo dito, ha? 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 Sagot na, para meron.
Oo!
Ha?
Opo.
Oo, oo. Bakit nakaganito ngayon to, ha? Ah, kailan niyo papatay ito? Kailan?
Ah, para marami na napatay yan.
Eh.
Sige, usapin mo.
Hmm, kailan niyo papatay ito?
Hindi ko na papatayin.
Hindi mo
Bakit?
Hindi.
napapatay?
Hindi, sinungaling yan. Nakabote na yan eh.
Sinungaling ka. Papatay mo to. Ha? Binote mo to.
Hindi. Hindi.
Ay, huwag mo kanin. Tanggalin mo nilagay mo dito, ha?
Oo, oo.
Ha? O, dalawa ka ma... Eh, inutusan kita itong kamay mo, gamitin mo sa ulo mo. Baklasin mo yan. Sige, baklas.
Hmm. Kailan niyo papatayin to? Gusto ko malaman. Pahihirapan kita lalo, huwag mo ko inaano.
Hindi na, hindi.
Hmm, papatayin ko to. Nandito ka lang ba sa Iloilo?
Agoy, sakit sakit. Oh, hindi, hindi, hindi.
Ah! Makipag-usap ka ng maayos, hindi yung ganyan, ha? Lalo kitang pahihirapan. Ha? Rexum! Puh!
Agoy, sakit ka tama.
Hmm. Oh.
Sakit.
Ah, bakit niyo binote to? Bakit? Bakit niyo binote? Sagot! Bakit niyo binote? Ah, gagaling pa to, ha?
Gagaling siya.
Gagaling. Sige, baklasin mo lahat ng nilagay mo dyan, ha?
Oo, oo, oo.
Ha? Hmm, sige, baklas pa, baklas pa. Tanggalin mo yan. Babae, lalaki. Babae, lalaki.
Ah, babae.
Parang galit ka pa sa amin ah. Nahuli ka na nga, ganyan pa yung pananalita mo. Inggit galit ang umiiral sa'yo. Isang tanong, inggit galit. Ha? Ha?
Inggit.
Nainggit ka. Bakit maganda ba ang buhay ni Madam? Yung hawak-hawak ng niluluklukan mo ngayon, pinasukan mo? Maganda ba ang buhay?
Oo, oo.
Ha? Bakit ikaw? Pangit ba ang buhay mo? Ha?
Hirap.
Hirap kayo. Ha?
Oo.
Ilang kayong bumira? Tapatan na tayo, bruha ka. Aswang ka pa nga eh. Tama mali?
Agoy, masakit.
Ha? Sige, baklasin mo yan, baklasin mo. Nag-uusap tayo ha, huwag yung ganyan. Kilala mo ko hindi? Ha? Hindi.
Hindi.
Magpapakilala ko ha. Kami ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko sa lahat yung inaano nyo mga taga Iloilo. Nagkakaintindihan tayo? Ha? Ngayon kilala mo na ako.
Oo.
O may tatanong ako.
Oo.
Tama ba na marami ka na napatay? Kayong grupo kayo?
Oo, oo.
Ha? O, marami na.
Sakit, sakit.
Marami na. O ngayon, pasensyahan tayo.
Oo.
Nahuli ka namin, hindi ka namin pakakawalan. Tandaan mo yan. Patayan tayo ngayon. Total, marami kayong ano. Bayaran ba kayo? Bayaran? Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ibig sabihin, sa pagkukulam, doon kayo kumikita. Tama?
Oo.
Sige, pabaklas mo. Wala ka rito? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Tinatanong kita, ha?
Oo. Dito.
Dito lang din. Ha? Dito lang din sa lugar na to.
Ay, sakit. Katama.
Sige, baklasin mo lahat yan.
Sakit, sakit.
Kailan nyo pa binote si madam? Huwag mo, huwag kang magsisinungaling sa akin. Nakikita kita. Kailan nyo binote? Kailan pa?
Tagal na.
Tagal na. Eh yung kahon, kailan naman? Dinoble-doble nyo eh. Yung kahon, kailan naman? Kailan nyo yun ano? Ha?
Ngayong taon lang.
Ngayong taon. Ibig sabihin, it, itong uh, July, tama ba yung nakita ko na mamamatay siya? Ha?
Oo.
Oo. Tinatawanan mo ako?
Hindi.
Bakit ganyan ka mag-style sa akin? Ha?
Kasi masakit.
Ha? Ha?
Masakit.
Ma- masakit bakit yung ginawa mo sa kanya, hindi ba siya nasaktan? Ha? Yung ginawa mo sa kanya?
Agoy.
Ha?
Masakit.
Pasensyahan tayo.
Masakit.
Apo, pahirapan mo muna bago mo patayin. Ipadama mo yung ginawa kay madam.
Ikmo. Nana.
Sige.
Diyos, Diyos.
Nahuli ka na.
Agoy!
Kanina pa kita nakikita.
Agoy, masakit.
O may tatanong ako. Yung babaeng nakaitim doon, kasama nyo, tama?
Sakit.
Ha?
Sakit. Sakit.
Kasama nyo?
Sakit.
Tinatanong kita. Ha?
Oo.
Yun po yung sundo. Hindi ko talaga aalis hanggat hindi namamatay kay ma'am. Pero gagawa tayong paraan, ha? Magtiwala lang po, ma'am. Magtiwala sa Diyos, sa ating Ama na si Yahweh, at magtiwala din po sa amin bilang manggagamot. Yan, ma'am, ka, hindi magsasalita ng pangalan yan kasi ang dami na po napatay yan. Handa sila. Handa sila sa mangyayari. Tama! Hmm.
Oo.
Hindi po magsasabi yan, pero alam ko kung sino siya. Sige, baklasin mo. Iulitin ko, ikaw, kasama ninyo yung nakaitim doon sa pintuan?
Oo.
Ha?
Oo.
Yung ba yung sundo niya?
Oo.
O, oh, yan po. Mamaya, tanungin po natin yan. Hindi niya alam yung sinabi niya lahat. Kasi nakasanib po kay madam, kay ate. Na? O, sige, pahirapan mo nga po, tapos patayin mo na. Sir, nahuli natin to, sir. Kaya lang grupo to. Talagang pumapatay po sila rito sa lugar niyo, sir.
Pero ano, ano mangyayari dyan?
Diyos, Diyos.
Ma, ano pa yan?
Agoy.
Ma,
Bibirahin ko na to, sir. Kasi naman bal- balikan to si madam, yung kapatid niyo.
Agoy.
oh, yun nga, yun nga, sir.
Sakit.
Huwag kang mag-alala, sir. Kahit hindi ako nag-iipit, naka-perimeter ako. Hindi ko po papabayaan si madam at ang kasama ko. Ano po? Magtiwala lang, sir, ha?
Sige, salamat.
Okay.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Sige, pas ano mo ba? Tapos birahin mo na.
Ano? Rexulia.
Walang iya ka, ha?
Baktulia. Jesus sa mali, Jesus sa magawa. Puh!
Agoy. Agay, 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 agay.
Ilang demonyo yung ano, ilang demonyo yung nandito ngayon?
Agoy.
Ilan?
Sakit.
Ilan? Ilan ang demonyo na nandito ngayon? Na umiikot-ikot? Ha? Ilan?
Marami.
Marami. Kita mo? Kanina hindi pa ako nagsasalita eh. Halos niloloko mo yung kasama ko. Akala naman, akala mo naman, hindi nakikita ng kasama ko. Ha? May third eye din yan.
Sakit.
Ha? Ngayon, kilala mo na kami?
Oo.
Sino ako?
Ako sa'yo.
Ano sayon? Ha? Hindi mo ako kilala eh. Sige. Pasensyahan tayo ha. Pasensyahan tayo. Kanina pa kita nakikita. Alam mo nasaan ka kanina? Tuturo kita ha. Ha?
Alam na saan ka kanina?
Hindi.
O sasabihin ko sa'yo, nasaan ka? Nasa truck ka. Tama? Tama! O kita mo. Nasa truck ka kanina pa, kaya nga nagdun ako nagyosi. Dahil tinitingnan kita eh. Tama ba?
Oo, ako.
Mo, napaka ano mo.
Masakit.
Kaya ako dun nagyosi dahil pinagmamasdan kita. Hindi mo alam na darating kami?
Hindi.
Hindi. At samantalang yung babae pinasukan mo, yan pa nanundo sa amin. Oh, sinundo kami yan. Sa airport, sa Iloilo. Tapos ngayon, hindi mo alam na ikaw ang pumasok, hindi mo alam na pupunta kami rito? Tama?
Oo.
Sige po, sistensyahan mo.
Ako lang ako.
Panginoon kong Jesus, sa aking amang dakila, bas, na ibalik ko ang lahat ng kanyang ginawa hanggang siya'y mamatay.
Pasensyahan tayo. Huwag mong bibitawan, ma'am. Huwag mong bibitawan. Papatayin na namin yan. Okay.
Sanctus Bradlis, Amen.
Amen!
Hatay!
Walang iya ka, ha? Kami pang gagawa mo ng ano rito. Doble mo nga po. Sige. Tama yung ginagawa mo, pero doble mo para hindi na ano.
Yuro, yuro, lagi ng yuro. Experience.
Pangalan po niya.
Rosalie.
O, tatanungin po natin, hindi niya alam yung mga sinabi niyo, ha.
Si Teresa yung pasyente.
Itong pinasukan.
Si Rosalie.
Okay. Gisingin mo.
Sa ngalan ng Jesus Christ, madam, madam, mula.
Madam, madam, papainumin mo. Bago tanungin mo. Ma'am, may tatanong si Apo Chalyn. Simula kanina, alam mo ba sinabi mo? Hindi.
Yung iba,
Yung iba, tapos yung iba.
hindi ko ma...
O, kasi yung una po, nakokontra mo. Pero itong huli, wala kang natandaan. Wala na.
Konti lang.
Ang ano po kasi pumasok sa inyo. Andito lang din. Okay, Apo. Ah, unang-una sa lahat, palakpakan natin, Panginoon. Ang ating amang dakila na si Yahweh, palakpakan po natin. Okay. Um,